Alright, good morning. Ayan. Happy weekend sa lahat. Today, mayroon tayong gagawin special talent natin. So, magugupit tayo kay Boy Pogi.
You know?
Ayan o. Talaga namang pang ano na itong buhok niya eh. Pang malakasan. So, gugupitan natin siya.
Haba na.
Pogi, anong gusto mong gupit?
Pwede na. Oh. Pang ano, yung pang ano, pang
Pang malakasan?
malakasan.
Yan. So, gugupitan natin siya. Yan. Tirahin na natin to.
Oh, stay at home yan.
Yan. Stay at home na gupit.
Oh, stay at home.
Yun o. Talaga naman. Stay at home na gupit. So, waswasan natin yan.
Dito eh. Mahaba na.
Yan. Tirahin natin sa gilid. Shaggy muna, shaggy. Kasi medyo manipis yung buhok niya. Ayan. So, shaggy tayo muna, shaggy. Shaggy, shaggy. Tirahin natin muna sa gilid. Tago natin itong mga puti-puti sa ulo niya.
Kulay yan eh. Lalabas ng puti yan.
Labas ang puti niya.
Kasi yung maitim yan ang nagtatabon eh. Kaya lang yun.
So, praktisan na naman natin ang ulo ni Boy Pogi. Gawin natin ano, artista.
Ngayon, Coco Martin to.
Coco Martin. Kuko lang daw. Kuko ni Martin.
Batang Quiapo eh.
Batang Quiapo naman. Iba naman, iba. Wala na, lugi na si Quiapo eh.
<laughs> Wala si Quiapo. Kaya
Wala na si Quiapo. Yan.
Tondo na lang, Tondo.
Batang Tondo na naman tong gupit. Tirahan natin, Batang Tondo.
Batang Tondo. Ay, Batang Antique na lang.
Grabe yung pag-itim ko, bilad sa init ba? Summer na summer kasi rito. Kaya talagang iitim talaga.
Okay na yun, malapit naman taga na na. Taga,
Pagtaglamig, puputi na naman tayo nito.
kasi magja-jacket, lagi naka-long sleeve.
Kasi naka-jacket na naman tayo eh. Ngayon kasi grabe. Maglalakad ka lang, pawis na pawis ka. Grabe humid. Kaya ano tayo ngayon? Tawag dito.
Yan talaga sa Saudi. Yan talaga buhay sa Saudi.
Bilad sa init. Kung nasa Europe tayo, sigurado puputi tayo kasi malamig doon eh. Dito sa Saudi, hindi mo talaga mapagkaila yun. Talagang
Mas lalo yung mga construction.
ano talaga. Iitim ka talaga kasi grabe init. Yan.
Kaya,
Kaya
ano, mga construction yan, mga matitibay mga construction natin dito sa Saudi. Mga OFW, tibay yan talaga.
kababayan natin mga OFW na sa labas, nagtatrabaho sa construction, talagang matitibay talagang mga katawan nun kasi sa init ba naman eh.
Kaya yung mga balak pumunta ng Saudi dyan, pag construction, aba.
Yung mga balak gumawa ng building sa labas ng
Punta kayo mga taglamig.
<laughs>
Punta kayo mga October.
pag nandito kayo banda sa may Eastern Province, grabe ang init. May humid na, ang init pa. Kaya i-ready-ready nyo yung katawan nyo pag balak nyo pumunta rito ha. Kasi grabe talaga ang init. Kahit na sabihin natin na ang umpisa ng trabaho nyo, 3 o'clock. Bawal naman kasi magtrabaho ng ano eh, tanghali.
Mainit pa rin, oh, mainit pa rin siya.
So kadalasan 3 o'clock mag-uumpisa ang trabaho. Pero sa umaga hanggang 10 ata sila, 10. Hindi ko lang sigurado. Pero pagdating ng hapon, 3 o'clock na yung pasok nila. Pero ganun pa rin. Grabe pa rin ang init.
Sino pa rin. Humid kasi naman, humid talaga.
Oo, humid pa. Kaya kung medyo may sakit ka sa dibdib, alaman mo na kung ang saan totoong katawan mo kasi grabe ang init.
Kaya pag ano ka, asma.
Oh. May asma, no?
Ah, kabuk.
Alikabok. Yan. Kaya tawag dito, ready ready mo ang katawan mo pag dito ka pupunta ng Middle East kasi grabe init.
Okay na pag mga factory ka.
Pag nasa loob ka ng building, okay lang kasi aircon naman. Pero kung sa labas ang trabaho mo, eh higpit mo na yung sinturon mo kasi talagang
Maubusan ka ng tubig sa katawan.
maubusan ka talaga ng hininga.
Tubig sa katawan.
Maubusan ka ng hininga sa init tsaka pawis. Yan. So yan ang tirahin natin. Yan ang ano nyo, yun yung tip sa inyo ha. Dito sa Eastern Province, around Al Khobar, Dammam, Jubail, yan, Hofuf. Basta dito banda.
Jeddah to, hindi na yung Jeddah, no.
Sa ibang lugar kasi hindi naman ganun kainit eh.
Riyadh.
Riyadh, alam ko mainit din pero humid hindi masyado kasi malayo sa dagat eh.
Oo nga.
Dito lang sa Eastern Province, pag malapit sa dagat kasi yun yung ano eh, yun yung triggering talaga ng ano, ti-trigger talaga yung humid. Yan.
Kaya pag mahina-hina yung dibdib mo dito, kailangan magbaon ka lagi ng ano, tubig, asin, saka mag-orange, vitamin C. Kasi pag hindi talaga ano ng katawan mo, pag hindi mahina ang immune system mo, talaga matutumba ka. Kaya yan yung tips natin.
Medyo ano lang, ingat-ingat sa mga nagtatrabaho sa labas, kaya grabe init.
Pag summer wala problema. Pag ano pala, pag winter, okay lang.
Pag winter, talaga namang lamig na lamig.
Pag winter, jacket ka lang, okay lang.
Oo, pag winter. Pero
Jacket ka lang, okay lang. Pag sa init, kahit anong gagawin mo, wala kang magagawa eh.
pag tag-init, eh talaga namang init na init. Oo. Kaya sa mga bumabalak magpunta ng abroad, lalo na sa Saudi Arabia, eh mag-practice na kayo bilad ng init dyan. Kung ang trabaho niyo sa labas. Kung sa loob kayo ng building, di aircon, okay lang.
Construction, aircon.
Eh tayo ngayon, ang trabaho natin, in and out eh. Kaya, yan o. Yan o. <laughs>
Kaya lang, babalik ka naman yan pag taglamig ka.
In and out kasi ganun trabaho natin, kaya nangingitim tayo. Although na meron naman tayong jacket, pero hindi. Talagang hindi maiwasan, ma-expose talaga ang katawan mo. Init. Kaya nangingitim tayo.
Okay lang umitim, mapuputi naman eh. Huwag lang masira yung mukha.
Huwag lang masira mukha kasi sirang-sira na eh. Ayan o.
Babalik naman yan eh. Pag sira na, hirap na ibabalik.
Pag sira, wala na.
Ayan. Okay lang itim. Babalik pa rin yan.
Yari na.
Lotion lang.
Kaya lotion lang katapat niyan.
Glutathione lang, glutathione.
Gumagamit man tayo ng sunblock. Kaya wala. Talagang sun dito, hindi pwede magdala sa sunblock. Talagang ang lakas ng ano dito.
So,
Hindi pwede dalhin ng sunblock. Mas matapang yung sun dito.
dapat pala yung mga nagtatrabaho dito, yung mga nasa Amerika kasi mahilig sila magbilad sa araw eh. Yan, dito.
Oo. Yung mga nagsa-sunbathing, hindi dito, pag dito ka. Hindi mo na kailangan magsa-sunbathing eh. Nakatayo ka lang, pawis ka na eh. Ganun katindi.
Eh, pag nasa pampas 2 years na, okay na yan. Maano na yung katawan mo yan. May immune sa init.
Ano lang, sanayan lang ah. Pag nasanay ka na,
May immune na.
mga isang kontrata, hanap-hanapin mo ng init.
Baka pa-extend ka na, extend ako.
Oo. Pero kung mag-beginners ka talaga, talagang
Uwi na ako Pilipinas.
gusto mo nang magsilong sa puno ng niyog, kaya lang walang niyog dito. Oh, mayroon dito dates.
Malayo naman dito sa ano, construction. Hindi pa rin.
Walang, siyempre kung nasa labas ang trabaho mo, wala kang sisilungan.
Hindi pwedeng dala payong.
Wala rin din pwede dala payong. Bawal naman. Kaya ano na talaga, kunting bunit. Bunit naman, masupukit ka dahil sa init. Mainit lang talaga, kaya tiyagaan lang. Oh, one-sided oh. Buhok oh, Justin Bieber.
Justin Bieber. One side.
Justin Bieber na buhok. Oh!
You know, you know.
One side liver.
Excited yan. Excited sa bangs yan. Ah, tanggalin natin itong flyaway ng bangs.
Tayo na sa dulo lang, talagang yung liver.
Ano? Excited yan.
Ay, yung dulo.
Justin Bieber. Ang yan, may flyaway pa. Yan, flyaway pa. Flyaway pang buhok eh. Ha? Flyaway pa.
Fly away.
Rock and roll. Kulay ka.
Ano pa siguro? Kita na ba puti?
Ah, ito.
Mahaba na yun. Dali!
Yun o, ang yan. Excited pa. Si Rizal ng si Rizal dating ah. Si Rizal ang dating, pare. Hey, yeah, yeah, yeah.
Dali!
Pandiinan. Yung pandiinan natin, pandiinan.
Ano yun pa? Mga nipis?
Pandiinan natin yan, pandiinan.
Ang finishing ah.
Finishing yan.
Ano ka naman ano? Bigote. Kasi natin yan.
Linis na pa. Kulang na lang, pati kilay ah.
Alright, tapos na.
Yan oh!
Oh.
Pet malo oh.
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 Oh ha. Oh. Oh ha. Oh. Oh, game over na yan.
Tali.
Yan. Eh, puti-puti lang ang ulo, kaya alam na yan.
Wala na, alam na.
Tirahin natin ng ano yan. Tirahin niya ng pangkulay.
Pangkulay na, pangkulay.
Ayan, tapos na. Hindi na kailangan mga spray-spray sa buhok.
Yan.
Yan.
Tali.
Kukulayan na mamaya yan. Guwapo na yan.
Kulay na yan.
Alright.
Oh.
Yan. Thank you so much sa pagsubaybay. Yan. Finish ng product natin. You know.
Yan oh. Pet malo.
You know. Oh, di ba? Pit malo sa likod, sa likod, sa likod.
Pet malo.
Oh, ayan oh.
Oh.
Oh, very good.
Dali oh.
Alright. Yan. Thank you so much sa pagsubaybay.
Yan oh.
Yan, Pugi.
Thank you.
Yan. God bless everyone. Bye-bye.
Bye-bye.